Tumaas po ang bilang ng mga tinatamaan ng heat stroke ayon sa Private Hospitals Association of the Philippines. Maaari rin daw magdulot ng cerebrovascular disease o CVD stroke ang sobrang init ng panahon. Ano nga ba ang CVD stroke? Narito po ang aking report. Nakaratay sa ospital ang 69 anyos na si Lolito Moncada Sr. matapos atakihin ng CVD stroke noong March 22. Ang CVD stroke ay kondisyon kung saan nagkakaroon ng bara ang ugat sa utak o pagdurugo at pagputok ng ugat dito dulot ng hypertension o mataas na kolesterol.
Ay isa din triggering factor dito ay yung sobrang init ng panahon. Okay? Kung ang isang taong may hypertension ay na, kunyari, nainitan or nababad sa isang mainit na environment, so ang nangyari is tumataas ang kanilang blood pressure.
Gusto po niyang maligo noon. Nung ilang araw pa po kasi, init na init na po talaga yung katawan niya eh.
Pero ayon sa mga doktor, kahit ang walang history ng hypertension o mataas na kolesterol, hindi dapat pakasiguro na ligtas na sila sa CVD stroke na mas delikado raw kumpara sa heat stroke.
Ang heat stroke, wala pong paralysis. Pero sa CVD stroke or CVD infarct or CVD bleed or cerebrovascular disease, meron pong nakikita pong paralysis sa kalahati ng katawan.
Sa loob ng 3 araw, umabot na sa 15 ang bilang ng kaso ng CVD stroke sa QMMC. Noong Sabado na itala ang pinakamainit na temperatura sa bansa sa Echague, Isabela na umabot sa 39.6 degrees Celsius. Isang construction worker ang namatay dahil sa heat stroke. 3 araw nilagnat si Pedro Ventura. At base sa autopsiya, myocardial infarction o inatake siya sa puso dahil sa heat stroke. Kahit naman may pangamba sa heat stroke, wala raw magawa ang iba pang mga construction workers sa Isabela dahil kailangan nilang kumayod. Ayon sa Pangulo ng Private Hospitals Association of the Philippines o PHAP na si Dr. Rustico Jimenez, tumaas daw ang bilang ng mga na-heat stroke. Kung karaniwan isang kaso kada buwan lang ng heat stroke ang naitatala sa mga ospital, ngayon umaabot na raw sa 6 ang na-admit sa Medical Center Parañaque simula pa noong Semana Santa.